Tuwid o baliko?
Tuwid nga.
Ate, ilang taon ka na?
25. Single na single.
Hello! So, ibig sabihin, bakanting-bakante ang banga-banga mo.
Bakante gid katama.
Ang ganda mo talaga paminawon, auntie ba? O, ilang taon ka nang single?
6 years.
19 ka nung last na napasukan ng banga-banga mo.
Wala na napasukan.
O, so ibig sabihin, nakalock pa rin hanggang ngayon ang iyong dambana ng kagitingan.
Lock na gid kaayo.
So ibig sabihin, madamo yun. So paano yun?
Nag-grass cutter.
Never been touched, never been kissed.
Once is enough.
Wala pang touch, pero may kiss na.
Wala na gani.
Kahit kiss-kiss, wala.
Wala. Wala.
Ate, mabuhok ka.
So, mabuhok, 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 eh, mabuhok pag hindi ginagrass cutter. Oh.
Uy, mabuhok ba? Yung kulot ba yan? Oh, hindi talaga. Saan bang buhok ang iniisip mo? Ako, swerteng-swerte ang mahanap mo dito, ate.
Bakit po? Bakit?
Mahaba ang makakapitan niya. Oh, kahit saan ka ingod-ngod, nako, wala kang takas. So, ate, at age of 25, ngayon mo palang na-realize na, uy, kailangan ko na ng pipino at gwardiya sibil na papasok sa aking dambana ng kagitingan. Tama ba?
Oo, 6 years kasi enough naman siya na mag-move on. Naging focus ako sa study, work. So, maybe time naman siguro na maging happy ako. Hindi na lang puros trabaho yung
So, ibig sabihin, pwede ka nang mag-focus sa mga darating na mga gwardiya sibil upang pumasok sa iyong dambana ng kagitingan.
Maybe both.
Pero in fairness, ate, gifted ka.
Bakit ako gifted?
Sige daw, umatras ka daw.
Pero bakit? Hindi naman.
Ah!
Naman.
Ah! Ang dami mo talagang Mount Kanlaon, ate. Ready to volcanic eruption. Purya usog, guys. Purya usog.
Purya usog.
Ano ba yung prefer mo na magiging perfect match? Older sa'yo o mas younger sa'yo?
Older.
Mga ilang taon ang ating preferred age?
27 to 30.
Ano yung mas attracted ka, ate? Kalbo o mabuhok?
Mabuhok! Mabuhok!
Ah! Ah!
Kung ikaw ay bibigyan ng pagkakataon na pumili, ducks or jutes ang pipiliin mo?
Kung ano yung meron, kasi naman, as long enough na sa'yo, hindi na kailangan yung may size.
So, ibig sabihin, size doesn't matter sa'yo.
Yes, size doesn't matter. Ang importante kasi yung pagmamahal at loyalty.
Ah, okay. So, kung size doesn't matter sa'yo, paano na yung length? Tuwid o baliko?
Siguro masarap yung baliko. <laughs> Masarap yung baliko.
Masarap yung baliko.
Oh guys, alam nyo na ha. Dahil gusto mo yung baliko, ano, saan yung baliko? Pakaliwa, pakanan o pataas, ganun.
Pataas na lang siguro.
Hala, tagos hanggang apdo yun, ate.
Ay, di masarap. Ay, di masarap.
Ate, ano bang gusto mo? Yung medyo maabs or medyo chubby-chubby?
Pwede din ma-abs, pwede din ma-chubby. Hindi kasi ako mapili.
Try natin to. Ano pong pangalan niyo po pala?
Rico po. Pangasinan po.
So, you are 30...
1.
31. Mahilig kang mag-basketball?
Hindi po.
Okay, anong hilig mo? Grandfather?
Sa work lang ang hilig ko.
Ay, work. So, sinong tinatrabaho mo? Parents mo ang binubuhay mo. Wow. Napakadakila namang anak ito. Ilang beses ka nang natukhang, kuya?
Wala. Wala akong atraso. Wala akong kaso.
Okay, bago kita maipakilala kay Ate Lay, pwede bang makita ang NBI clearance mo? <laughs> Joke lang. Huwag ka munang kumain ng maasim kasi unang dapat mas gwapo ka ngayon sa paningin ni Ate Lay. Eh, pag maasim ka, nagaganon yung maasim ka, nagaganon yung mukha mo. Eh, di, anong... Oh, dapat magpa-cute ka kay Ate Lay nga eh. Dapat magpa-impress ka sa kanya. Kuya Rico, ikaw ba'y single na single din?
Opo.
Pero nagkajowa ka naman.
Isa lang. Isa lang.
Nasilaw din siya sa kagwapuhan mo at least, di ba? Di ba napasukan mo yung banga-banga? Ha?
Hindi naman.
Ah, hindi mo siya napasukan ang banga-banga niya?
Hindi. Mahirap.
Hala. Kuya Rico, kahit ulo-ulo, wala man lang?
Wala kang time sa kanya kahit man lang himas-himas. So, ibig sabihin, yung kaisa-isa mong jowa, hindi ka nakapasok sa dambana ng kagitingan.
Ganun ba?
Ibig sabihin, pareha kayo ni Ate Lee, certified V na V. Nako, ang swerte mo naman, Kuya Rico, kung sakasakali.
Baka
Paano yan na, Kuya Rico? Baka kung sakali na mabigyan kayo ng pagkakataong mag-match ni Ate Lay, hindi mo pa alam kung paano pumasok sa lagusan ng dambana ng kagitingan. Mayroong criteria si Ate Lay sa pagpili ng lalaking mamahalin. Una, ikaw ba'y kalbo o mabuhok?
Mabuhok, siyempre. Nagpagupit lang.
Hello! Okay, pasok na pasok ka sa criteria ni Ate Lay. Okay, may pangalawang criteria kanina. Ducks or jutes?
Diyos na lang.
Ano-ano?
Diyos. Diyos.
Juice. <laughs> Hoy, Ate Lay, huwag kang magtago dyan.
Nagtatago si ate.
Okay, anong juice yan? Pineapple o orange?
Pineapple po. Pineapple po.
Pineapple yung iniinom ko.
Hello! Last criteria niya kanina, kuya. Tuwid o baliko?
Tuwid.
Ah, doon na. Silipin mo muna. Tuwid o baliko?
Tuwid nga.
Ah, baliko yung hanap niya.
Ano?
Tuwid o baliko?
Tuwid nga.
Ah, wala na. Guys, tuwid daw talaga.
Bakit alam natin?
Ate Lay, ang tanong, patatalsikin o patatalsikan?
Patatalsikin.
Okay lang.